Hi guys, kaya pala ma kuwan siya mga kasimpol, mawawala dahil nakaipit pala. Kaya pala pag may ano, mawawala siya. Di ko na alam kung, ah, ito na. Dito tayo dadaan. Parang itong, itong daan na to eh. Hindi ko lang alam mga kasimpol kung ito ba yun. Pero try natin. Baka <laughs> mawala tayo dito. Saan ba yun? Banda? Honda. Nandoon lang pala. Ay, doon lang pala. Eh, parang medyo napalayo tayo doon. Ah, oo, doon pa pala oh. Tama, doon pala, diretso. Iba pa yung daan. Ah, dito, ah, dito tayo sa kabila dumaan mga kasimpol. Kaya pala mawala yung ma-off yung kwan ko pag ano. Dahil dito tayo dadaan. Parang may nakikita na ako dito. Yan. <laughs> Shortcut, shortcut tayo. Hanap tayo ng maliit na daan. Dahil yun lang po. Yan, oh, di ba? Oh, tapos diretsuhin natin to. Hanap-hanap tayo ng maganda at malapit. Oh. Dapat doon diretso. Mayroong apartment dito mga kasimpol. Ayan. Ngayon pa lang ako nakadaan dito mga kasimpol. Hindi ko kabisado tong daan na to. Pareho lang ya pa rin. Dito pa rin tayo. Ah, ito na. Ah, dito pa rin. Ito pala yung daan na to. Ang diretso natin. Hindi pala yung doon sa kabila. Mali pala yun. Ah, di malapit ah. Na lang dito mga kasimpol. Ayan, dito na tayo sa mall ngayon. Malapit. Tawid lang tayo.
Ayan, tawid-tawid tayo. Ay, yung mga kwan dito, dahon, hindi pa na kwan. Hindi pa nagkulay. Ah, simase. Yun, ang daming sasakyan dito mga kasimpol, oh. Yun. Ito na yung parking na malaki. Yun. Pero hindi tayo papasok dyan. Alam niyo kung bakit. Saan lang tayo dito. May ano lang ako dito mga kasimpol. Tapos babalik naman ako agad eh. Doon ako sa kabila pupunta. Ito na yung mall, oh. Ito yung mga parking na maraming sasakyan nagpa-park dyan. Oh, may kwan dito ah. Mga upuan. Oh, ang daming upuan. Bakit mayroong upuan dito? May mga parking na bisikleta. Dito ba yung... Ah, doon tayo magpapark. Sa kabila. Di, pupunta ako doon sa Hakuyin. Meron yatang event dito ah. Wala. Meron mga ako pala dito kanina. Kanina o ngayon, mayroon naglatak doon ah. Ang daming sasakyan dito mga kasimpol. Sabado ngayon, hindi nga linggo, pero ang daming tao. Lalo na linggo, napakarami. Ngayon pa. Laruan ng mga bata dito. Dapat doon ko na lang iniwan yung bisikleta. Papark lang ako dito mga kasipot. Dito ko na lang i-park. Ayan, nakarating na ako dito.